Nakatakda ng itayo ang bagong state of the art hospital sa bayan ng Guimba matapos na maisagawa ang groundbreaking ceremony noong Linggo, Oktubre trese, twenty twenty-four. Tatawaging Royal Central Luzon Medical Center ang itatayong bagong ospital sa Maturanoc, Guimba, Nueva Ecija. Ito ang ikalawang pribadong ospital na maitatayo sa bayan ng Guimba na makapagbibigay hindi lamang ng dekalidad na serbisyong medikal, kundi makapagbubukas din ng pagkakataon na makapagbigay ng trabaho para sa mamamayan ng Guimba. Sa pangunguna ng pamilya ni Guimba Municipal Councilor Kent Chua Natividad, ay magkakaroon na ng katuparan ng layunin ng kanilang pamilya at mga stockholders ng nasabing ospital na mula din sa bayan ng Guimba at mga karatig na bayan ang pangarap na makatulong sa mga mamamayan na nangangailangan ng serbisyong medikal sa pamamagitan ng pagkakaroon ng ospital na may kumpletong pasilidad at mga espesyalistang doktor. Dinaluhan nila Governor Oyie Umali, Engineer Kuya Lemon Umali at dating Governor Cherry Domingo Umali ang nasabing groundbreaking ceremony bilang suporta sa tuloy-tuloy na pag-unlad ng bayan ng Guimba. Ayon kay Governor Umali, ang pagkakataon na maitayo ang Royal Central Luzon Medical Center ay katuparan ng isang pangarap, ang pangarap na makapagbigay ng serbisyong makatutulong sa mamamayan. Bukod sa itatayong state-of-the-art na Royal Central Luzon Medical Center na handang magbigay ng dekalidad na serbisyong medikal, sa kasalukuyan ay nagbibigay na rin ng serbisyong medikal ang Guimba District Hospital sa Pacac, Guimba, Nueva Ecija, na pinatatakbo naman ng pamahalaang panlalawigan na nakapagsisilbi din sa karatig na bayan tulad ng Cuyapo. Para sa Balitang Nueva Ecija, Gian Hernalom nagulat para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.